Magandang buhay! Balik nga uli kami sa pag-aalaga ng kambing. May nagdala nga kasi sa amin ng kambing at ang sabi ay buntis na. Dahil sa matagal-tagal na nga rin ako nag-alaga ng kambing ay tiningnan ko talagang mabuti kung buntis na nga ba ito. Para makasigurado nga ako ay una kong tiningnan dito yung kanyang udder o yung kanyang dede. Napansin ko din na nakalaylay na nga ang tiyan nitong kambing at lubog na rin ang kabilaang gilid nito. Malambot na rin yung buto dito sa bandang buntot nitong kambing, palatandaan nga na malapit ng manganak ito. Ilan nga lang ito sa mga palatandaan na malapit na ngang manganak itong kambing. Kung kaya naman ay hindi na ako nagdalawang isip na bilhin ito. Para sa iba pang palatandaan na malapit ng manganak ang kambing ay pakisubscribe ang aking YouTube channel at marami po ako mga videos patungkol sa pagkakambingan. Maraming salamat po. Hindi nga ako nagkamali sa pagbili nitong kambing dahil pagkaraan ng tatlong araw ay nanganak na ito. Para nga sa akin ay isa nga itong kambing sa mga hayop na magandang alagaan. Bukod kasi sa mabilis silang dumami ay hindi rin magastos ang pakain dito. Kailangan lang dito ay ang sipag at tiyaga. Alam nyo ba na pangatlong beses na kami ngayong bumabalik sa pag-aalaga ng kambing? Mga ilang araw nga bago ko bilhin itong kambing ay madalas nga namin na pag-uusapan yung mga dating alaga namin. Ang sabi pa nga ng mga anak ko ay nakakamiss din pala ang mga kambing. Kaya naman naniniwala talaga ako na naa-attract natin kung ano man yung lagi nating iniisip at gusto nating gawin. Kung kaya manatili tayong lagi nga positibo sa buhay. Sa mga mag-aalaga pala ng kambing ay siguraduhin nyo na nababantayan nyo ng mabuti yung inyong mga alaga dahil yun nga ay isa sa mga dahilan kung bakit nahinto kami pansamantala sa pag-aalaga ng kambing. Pinapakawalan lang kasi namin yung aming mga kambing kung kaya't dahil doon ay ilang beses na rin kaming nanakawan. Mahalaga na meron tayong malawak na space na kung saan ay pwede natin itong bakuran at doon na lang natin pakakawalan itong ating mga alagang kambing. Iwasan din sana natin na makaperwisyo ito ng mga pananim ng ating kapitbahay. Sa mga matagal nang nagbabalak na mag-alaga ng kambing at nagkataon nga na napanood nyo itong aking video, ay siguro sign na nga ito na magsimula kayo. Sinisigurado ko sa inyo na sa tamang pag-aalaga, sipag at tiyaga ay ibabalik sa inyo ang inyong mga ipinuhunan ng higit sa doble pa. Napatunayan ko na rin kasi ito sa mga ilang taon na rin naming pag-aalaga ng kambing. Sa katunayan ay nakapagsimula kami nga makapag-invest sa co-op dahil dito sa aming mga alaga. Nakatulong din ito sa pagpapaaral sa aming mga anak at sa mga monthly bills. Yun lamang po, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na nanonood sa aking YouTube channel. Asahan niyo po na patuloy din akong magbabahagi ng aking kaalaman tungkol sa pagkakambingan. Keep safe and God bless!